Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co ipapalagay na ng DOJ sa Interpol Blue Notice. Mga kongresistang irereklamo kaugnay sa flood control anomaly asahang madaragdagan pa. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Sa Europe yun. Spain? Spain or France. A lot of text messages are coming in that he's in France.
Ito ang sinabi ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nang tanungin kung nasaan sa kasalukuyan si Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co. Isa si Co sa idinadawit sa mga maanomalya at palpak na flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Hihilingin na rin daw ng Justice Department sa Interpol na ilagay si Co sa Blue Notice upang mabantayan habang nasa ibang bansa.
Well, we're working on it, yes. I'm asking Assistant Secretary Eli Cruz to help us with the Blue Notice. But of course, the statements of kay Zaldy Co, we're still digesting them for these to be properly, ano yan, we're still digesting all of it. Kasi nga, massive yung information na dumating the past 2 days. And it's not that easy to digest everything.
Ngayong Biyernes, kinumpirma ng DOJ na 21 individual na kinabibilangan ng mga senador, kongresista, dating DPWH officials at kontraktor ang inirekomenda ng National Bureau of Investigation na kasuhan. Pero wala rito si dating House Speaker Martin Romualdez na isa rin sa nabanggit kahapon ng tumestigo sa Senate Blue Ribbon Committee na si Orly Guteza. Paliwanag ni Remulla, hindi sumipot si Guteza ngayong araw sa DOJ kaya hindi sila nakapag-usap tungkol sa kanyang naging salaysay kahapon.
Yun lang naman ang statement so far. Meron ba ibang statement about him? Wala pa eh. That's why we really need to talk to him about it para we can actually ask the NBI to recommend the charges to be filed based on his statement. Eh sa ngayon, eh, hindi siya, no-show siya. So hindi na nagpunta NBI dito.
Hihiling naman ni Remulla sa Senado na payagan saglit na umuwi ang kontraktor na si Curlee Discaya para kunin ang mga dokumentong kailangan para sa ebidensya.
We'll ask the Senate President to probably give him a day or half a day to look out at his records. Kasi si Curlee may hawak na records eh. And while in detention, he cannot produce the records for us. And we want the ledgers and other documents to be given to us.
Sa mga susunod na araw, asahan naman na marami pa raw mga pangalan na lulutang na dawit sa issue at inaasahang sasampahan din ng mga kaukulang kaso.
Siyempre, marami yan, marami yan. Yung, pagka yung Discaya, na-vet namin lahat ng Discaya statements, mas marami yan. And these are going to be congressmen who will be part of, who will be the subject of many of these actions.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.